Kain tayo, guys. Kain tayo ng patatas at saka pechay. At saka ikain natin sa roti. Yung chapati, yung ginawa kong chapati. Ito ay rice chapati. Ganito ang buhay. Hanap ng paraan para makakain. Dito, mga kabayan, hindi uso ang lamesa. Kung saan-saan na lang ako naupo kakain. Importante, makakain ako. Diba? Nadikit na sa tissue. Ganito ang ginagawa ko araw-araw pagkain nila. Kasi hindi sila nagra-rice. Mag-rice man sila pero ano lang, mga twice a month siguro. Gawa tayo ng paraan para makakain tayo, di ba? Tapos kape, tanghaling tapat. Pagkain ko. Ganito ang buhay abroad.